Ikaw yung isa sa pinakamasipag sa ano, sa team. Kaya magkakaroon ka ng gantimpala from Will Guts. <laughs> Magkakaroon ka ng cellphone. Ayan, oh. Buksan mo, buksan mo. Buksan mo, sa'yo yan.
Totoo yan, Real! Real! Real!
Buksan mo, buksan mo.
Hello mga kagats, magandang umaga. Ayan, oh. Meron na naman akong naisip na ano, meron akong naisip na sorpresa para sa team ko. Lahat sila magkakaroon. Bigyan ko sila ng konting bonus, pero alam ko malaking tulong naman na sa kanila yon kasi araw-araw naman kami may vlog. Tapos may nakukuha naman sila. At isa pa, meron na naman akong sosorpresahin kagaya nung nakaraang buwan. Ayan, alam niyo na kung ano yon, kung ano yung bibigay ko. Kaya abangan nyo, abangan nyo magiging reaction niya. <laughs> Ano kasi, napaka-deserving din ng tao na to kasi una sa lahat, matagal na rin siya sa team, tapos yung mga nakukuha niya sa vlog, nilalaan niya talaga sa pamilya. Yan, doon niya binibigay, doon niya ginagastos, kaya napaka-deserving ng tao na to. Tapos yung kanyang ginagamit na, ayan, cellphone, alam niyo naman yan, cellphone yung bigay natin is second hand lang, tapos nanghihiram lang din siya ng cellphone, tapos pasira-sira yung cellphone niya. Kaya abangan nyo, abangan nyo magiging reaction niya, magiging reaction ng team natin, team ko. Ayan. <laughs> Papunta na ako ngayon doon, kaya abangan nyo.
Ang challenge natin ngayon ay hanapin mo ang bola para manalo, okay? Okay. Bale mananalo. Bale ano? Bale mananalo ng 200 pesos. Talikod muna. Talikod muna lahat, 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 lahat. Kailangan lahat. Harap na, harap na. Go, pili na. Buksan mo. Oh, panalo na agad. <laughs> Meron agad 200 pesos, oh. Ang bilis, ang bilis, oh. Next, next. Talikod, talikod. Talikod, talikod. Harap na. Go. Oh, panalo ka 200, oh. 200, oh. Ang bilis naman. Next, talikod, talikod. Talikod. Harap. Oh, panalo na naman, oh. 200. Next, next, next. Talikod, talikod kayo lahat, talikod. Go. Oh, 200 ulit. Talikod, talikod, talikod. Go. Harap, harap. Ano? Wala. Bibigyan kita second chance. Talikod, talikod, talikod.
Go, harap. Oh, galing ah. Panalo 200 oh. Ah, talikod, talikod, talikod. Ah, harap, harap. Oh, ang galing. Oh, 200. <laughs> Ang galing niyo naman. Ah, talikod, talikod, talikod. Go, harap. Oh, ang galing. <laughs> 200 ulit oh. Ah, talikod, talikod. Ang bibilis niyo naman, ang gagaling niyo ah. Ah, go. Oh. <laughs> Oh. Ang galing ah. Ilan na kayo? Tatlo? Talikod, talikod, lahat. Talikod. Lang ah. Go. Oh, ang galing oh. 200 ulit oh. <laughs> Ah, harap. Ah, panalo rin. <laughs> Ano nangyari sa kamay mo?
Ano, pangkulay ng buhok.
Nagkulay, nagsarili ng kulay. Yan, nangyari pati kamay, nagkaroon ng kulay. Ah, last na kay ano, kay Mhyca. Ah, talikod, talikod, talikod. Go, harap. Ah, second chance, second chance, second chance, second chance. Second chance. Ah, harap.
Yan dalawa.
Wala na naman. Ah, sige, second chance. Sige, second chance. Buksan mo isa, buksan mo isa.
Ay, wala.
Nakalimutan ko lagyan. Wait lang, wait lang. Nakalimutan ko lagyan. Wait lang. Abot mo sa akin, abot mo sa akin. <laughs> Ganito kasi, pumila kayo. Ah. Pila, pila, pila. Ang kasi ang totoo niyan, lahat ng mga nakapili ay magkakaroon ng tiggo 1,200. Uy! Ah. Una yung kanina.
Diyan, diyan.
Diyan. Ah, diyan. Sunod, sino sunod?
Aika.
Ay, si Elaine, Elaine, oh, Elaine.
Marikit.
<laughs> Si Chris. <laughs> Si JB. Ah, si Angel naman. Bali ano, hindi siya masyado nakasali nakaraan, no, kasi busy siya sa volleyball. Pero bibigyan pa rin natin siya ng another 500 pesos. <laughs> Tapos, si Ces, oh, 1,000. Sino sunod? Si Aika. Si Aika, since laging tulog, ah, tulog, hindi, joke lang. <laughs> Ay, may 1,000. <laughs> Si Ron, oh, 1,000.
Si Nala, 1,000. Sino sunod?
Divina.
Divina? Parang di niya sunod-sunod kanina. <laughs> Ah, Divina, 1,000. Yung kanina nakalimutan ko pala. Sina Lloyd nga pala, si Boggs, saka si JM is nakasali pa sa nakaraan, di ba? Pabigay na lang to kay Lloyd, ikaw, Chris, 500. Tapos kay Boggs, Ron. Ikaw na magbigay, Ron. Boggs ka kay JM. Okay. Mhyca. Bale, ikaw lang hindi nakapili. Wala kang nakuhang bola. Kasi hindi ka karapat dapat bigyan. Hindi ka karapat dapat bigyan ng bonus. Kasi lagi kang nalilate. Medyo lagi kang nalilate tapos pasaway ka. Pasaway ka dyan, hindi ka pumipila ng ayos. Hindi ka pumipila ng ayos tapos hindi ka nag-share. Hindi ka nag-share. Hindi ka nag-share.
Amay mo na lang.
Pero kabaligtaran yan. <laughs> Ikaw yung isa sa pinakamasipag sa ano, sa team. Kaya magkakaroon ka ng gantimpala from Will Gutz. <laughs> Magkakaroon ka ng cellphone. Ayan oh. Buksan mo, buksan mo. Buksan mo sa'yo yan.
Totoo yan! Real! Real! Real!
Buksan mo, buksan mo.
Real!
Buksan mo, Mhyca.
Unboxing!
May tape lang naman sa gilid, sana yung soba.
Okay lang yan. Deserve mo naman yan eh. You deserve it. You deserve it. Lahat-lahat.
Ah, buksan mo, baka mamaya wala laman. <laughs> Tingnan mo, baka mamaya peke pala.
Sayang yung makeup ko eh.
<laughs> Sayang yung makeup.
Boom, sayang ang makeup.
Eh, tingnan mo yung cellphone.
Sige, pag yan nalaglag. Ipa-TikTok na siya.
Ayan, ah. Ayan. Bale, yung mga sinabi ko lahat kanina, which is kabaligtaran naman. Isa si Mhyca sa pinakamasipag ding mag-share kahit noon pa. Kasi kahit nawala si Mhyca noon, almost 4 months, 5 months, tinanggap pa rin natin siya kasi deserving naman ni Mhyca. Kasi masipag din naman siya. Tapos nakikita natin na patuloy pa rin siyang nagpo-post ng mga vlog niya kasi gusto niya ring kumita para kagaya ni Nala. Tapos si Mhyca kasi naririnig ko at nalaman ko rin na sa bawat nakukuha niyang vlog na pera, ginagamit niya rin para sa pamilya. Kaya nararapat din si Mhyca na biyayaan din. Ayan. Para sa iyo, Mhyca, ano masasabi mo na lang?
Sige, te. Just count.
Thank you, kuya, kasi kahit nawala ako ng ilang buwan, ano, tinanggap niyo pa rin ako ng buo, tapos hindi nagbago yung treatment niyo sa akin. Ganun pa rin, simula nung unang sumali ako.
Ano yan?
Thank you talaga, kuya, kasi kung wala ka, wala din kami dito eh.
Bigyan ng
Ngayon na may cellphone ka na, ano yung gagawin mo? Kasi hindi, wala ka naman talagang pansariling cellphone pa lang talaga. Anong gagawin niya? Gagawin mo, ganun.
Patuloy ko pa rin magiging masipag pa rin ako mag-post and mag-share ng mga video natin. Tapos, syempre kahit na sumahod ako, kahit na mag-ano, patuloy ko pa rin tatanawin na utang na loob sa iyo, kuya, sa inyo, sa nagpasok sa akin dito. Malaking utang na loob ko kasi kung wala talaga kayo, wala talaga ako dito. At hindi ako makikilala ng tao.
Yan. Ang masasabi ko lang sa iyo, Mhyca, ano, <laughs> napaka-deserving mo talaga kasi isa ka nga sa mga ganyang ano, dapat bigyan ng ganyan kasi nga napakasipag mo rin mag-share. Tapos, yun, mabait ka na bata at ano, <laughs> masipag ka, ayan. <laughs> Yun lang at maraming salamat sana. Alagaan mo yung cellphone na yan kagaya ng ginagawa ni Chris sa cellphone niya, inaalagaan niya. Kahit busy siya sa likod, ayan o. <laughs> Okay, maraming salamat ah. Bye-bye.
Salamat din.
Salamat din.
I love you!